At ito mga boss, for today's video, tayo pala ngayon mga boss, nagkakabit tayo ng inidoro. At ngayon mga boss, tayo lang pala mag-isa nito, kaya ginagawa natin to ng diskarte para makabit natin mga boss. Ang gagamitin pala natin dito mga boss na pangkabit ng inidoro ay silicone sealant. Kasi yung silicone sealant mga boss, madali lang siyang i-repair. Kung wari mga boss, magkaroon siya ng tagas, ay madali lang kalasin. At ngayon mga boss, sa diskartehan ng ganitong pagkakabit ng inidoro, kailangan mo munang guhitan mga boss yung tubo. Kailangan talaga mga boss ay nasa 12 inches talaga yung guhit mula doon sa pader mga boss, sa gitna ng tubo nyo, kailangan nasa 12 inches para naman mga boss, tamang-tama talaga yung butas ng inidoro. Kasi yung butas talaga ng inidoro mga boss, standard talaga yan ay nasa 12 inches mula doon sa pader hanggang sa may butas ng inidoro mga boss. Yan talaga yung tamang butas. No, kung napapansin nyo mga boss, ginuguhitan ko na yung inidoro kasi dyan natin ilalagay yung sealant.